Ayan guys, uh, welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan guys, uh, nandito na tayo ngayon guys sa mapping natin guys, no? Ayan, yung tinatawag nating mapping guys, yung paghahakot ng basura sa gilid ng highway mga idol. Ayan. Uh, medyo madilim na mga idol kasi uh, gabing-gabi na mga idol, no? Alas diyes na media na pasado ng gabi mga idol. Alas diyes trenta pasado mga idol. Ayan, so ayan ka mga idol, oh. Kita nyo mga idol. Ah, uh, Paskong Pasko na dito sa amin mga idol. Ayan, oh. Ayan, November pa lang mga idol. Halata na ang kasayahan ng Pasko mga idol, oh. Ang ganda mga idol. Ayan. Salamat sa walang sawang sumusuporta sa akin, uh, Tata Basurero Vlog mga idol, no? Ayan. So magandang magandang gabi sa inyo lahat mga idol. Ayan, yan naman mga idol, yan yung ano ah, uh, may mga sakayan dyan mga idol, oh. Presswell. Ayan. Pwede ka sumakay dyan ng mga iba-ibang mga ano mga idol. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, dahan-dahan lang tayo mga idol kasi nag-aakot tayo ng basura sa gilid ng highway mga idol. Ayan. Ganito yung trabaho natin pag gabi mga idol, oh. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Lahat ng basura sa gilid mga idol. Uh, sa gilid ng highway. Ayan, kinukuha namin yan mga idol, oh. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo maghakot ng baso, magkuha ng basura sa gilid ng highway mga idol. Ayan. Ah, so shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Magandang magandang gabi. Ah, matapos tayo nito mga idol, mga kalahating oras mahigit mga idol, no? Kung hindi traffic dun sa unahan, ayun, no? Medyo traffic dyan sa unahan mga idol kasi ah, dyan yung babaan ng mga gulay natin. Ayan.
Yan mga idol doon, no? Ayan. Yan sa gilid ng jeep na yan, mga binababaan ng mga jeep mga idol. Ang daming basura dyan. Ayan, no, sa gilid ng pader. Ayan. Ayun. Yun, nakakita nyo mga idol sa gilid ng pader. Ayan. Yan yung mga basura na yan. Kukunin din natin yan mga idol. Ah, dito muna tayo ngayon mga idol sa ayan, no? Ah, kainan mga idol, no? Kuha ng basura. Paikot pala ito mga idol, paikot. Ayan. Iikot tayo nito pero medyo mahaba yung ikot natin mga idol. Medyo maluwag yung traffic sa gabi mga idol kaysa araw mga idol, no? Ah, sa araw kasi grabe ka traffic dito. Ayan, gabi medyo traffic pa rin mga idol pero hindi na ganun ka traffic. Ayan. Ang ganda ng mga ano kanina doon mga idol, no? Ah, yung mga decoration nila sa ah, ano, ah, pailaw. Ah, yun yung ano doon harap ng City Hall mga idol. Ayan. So shout out sa inyo lahat dyan mga idol, no? Maraming maraming salamat. Ayan. So thank you mga idol. Maraming maraming salamat mga idol. Ayan. Ayan. See you next video mga idol. Bye bye. Hmm.